Nung bata pa ako, lagi kong tinatanong si Papa kung bakit paulit-ulit niyang pinapatugtog ang mga lumang kanta tuwing umaga. Mga awiting halos tunog garalgal na sa lumang radyo, pero tila ba napapangiti siya sa bawat nota, parang may lihim siyang binabalikan. "Papa, bakit yan pa rin ang pinapatugtog mo? Ang dami namang bagong kanta ngayon," tanong ko noon habang nakasimangot at hawak ang cellphone ko na puno ng bagong music. Ngumiti lang siya. "Anak, balang araw, maiintindihan mo rin." Hindi ko pinansin. Para sa akin noon, ang mga lumang kanta ay para sa matatanda, mabagal, malungkot, at luma. Habang ako, abala sa bagong tunog ng makabagong panahon. Lumipas ang mga taon. Naging abala ako sa trabaho, sa responsibilidad, sa pagtanda. Hanggang isang gabi, habang nag-aayos ng lumang kahon sa aparador, natagpuan ko ang isang lumang CD ni Papa. May pamagat na "Mga Awit ng Kabataan Ko." Inilagay ko ito sa luma naming stereo para lang maalala ang tunog ng dati naming bahay. Tumugtog ang isang pamilyar na kanta. Mabagal, may pagkaluma, pero sa bawat himig, para bang bumalik ang lahat. Naalala ko ang amoy ng tinapang almusal ni Mama, ang tunog ng palakang umiiyak tuwing umuulan, ang tawanan ni Papa habang inaawit ang kanta na may sablay na lyrics pero punong-puno ng damdamin. Doon ko naintindihan, ang mga kanta ng ating kabataan ay hindi lang musika. Sila ang alaala ng panahong wala pa tayong iniintinding problema, ng mga yakap ng ating mga magulang, ng mga araw na simple lang ang saya. Kaya pala paborito ni Papa ang mga lumang kanta, dahil iyon ang tahanan niya. At ngayon, habang ako naman ang tumatanda, unti-unti ko nang pinapatugtog ang mga kantang tumatak sa kabataan ko. Hindi na para sumabay sa uso, kundi para maalala kung sino ako noon at kung paano ako minahal. At kapag ang anak ko'y nagtatanong na rin ng, "Bakit yan ang kanta mo, Pa?" Ngumiti lang ako sabay sabing, "Balang araw, maiintindihan mo rin."